Oh, sarap ah. Wow.
Kamatis, 20 lang isang kilo. <laughs> Isang kilo, 20 lang.
Totoo ba ito?
Opo, totoo po yun.
Baka nagkamali lang, baka kulang ng zero ito. Hindi. Grabe. Kawawa. Hindi, mali ng mga nagtatanim, nagsabay-sabay naman.
Magkano?
20. Ayan, isang magandang buhay. Tayo po ay nasa Pampang na naman. Public market pero late na. Dahil bibili lang naman kami ng bawang at makabili din ako ng langka. Ayan. Gusto kong maggata ng langka. Gusto ko yung maraming gata at may alimasag. Diba?
Una na tayo sa harap.
Ang sarap. Yung matabang alimasag.
Pinakaharap doon.
Grabe. Dito po sa Pampang Public Market, pag napunta kayo dito, ay dami. Maputik. Ayan, umulan kasi. <laughs> Yung mga kailangan ninyo, na andito na. Yung putik sa paa, ayan o. Di, talagang umulan lang. Ay, maputik pala dito pag umuulan. Nandito tayo sa likod. Ayan o. Gawa na daw yung doon. Kailangan natin bumili ng sili ha. Hindi natin alam, si Jimmy baka wala na. Bawang, ayan o.
Ay, hindi mo pa siya na ano?
Onion leeks, bebe oh.
Hindi mo pa na ano si Jimmy?
Dami. Wala, hindi na nga nagparamdam eh. Mura na kasi sili. <laughs> Ano kaya, bili na muna tayo. Lagay ko na sa sasakyan. Baka mamaya, sara na sila.
Ha?
At tanong mo kung anong oras, ha?
Hindi ah.
Hindi pwede mong bayaran, iiwan mo na muna. Ayan, no?
Ayan.
O, konti eh. Hindi tayo makakaipon, ano?
Ano muna tayo?
Ha?
Yung sa ano doon, no, yung binilhan natin dati.
Na, sa dati.
Ayan, no, masarap dito yung mga, yan, oh, yan ang mga pang ano, yung maliliit.
Malayo yun. Alin? Pang bagoong. Apple mango yan. Ayo. Maligoso, bebe. Fresh na fresh, oh. Maligoso.
Ayan,
Saan tayo dadaan? Ah, doon muna sa harapan.
diyan, diretso labas muna tayo.
Labas na muna kami sa harap. Sarap ng bagoong, ah. Laki ng pakwan. Oh. Saan ka pa?
Oh. Baka, bebe.
Saan pa na?
Ah, ang sarap ng baka.
Uy!
Oh.
<laughs>
Ay, hinahanap mo. Hindi, mag-ikot tayo sa ano, sa Zambales. Kaya lang, ay, laing. Oh, sarap ah. Wow. Parang panalo ah.
25 lang yan.
Cute nito ah.
Maraming sugar.
Kay Papayam.
Ha?
Bili ka laing?
Meron bang leche flan na walang asukal? Hindi pwede eh. Hindi pwede.
Bibili kita laing.
Sugar free. Sige, bili tayo laing. Sarap yan. Ay, chicharon oh. Panalo to ah.
Papayam. <laughs>
Ah, ano kasi to? Pitichan ano? Yung,
Sarap yan. Tapos ito, terno.
no. Naku po.
Oo, masarap sa laing yan.
Bukas nasa JBL ka.
Ah! Hindi naman.
Hindi ba? Na.
Hindi naman.
Hindi. Pagka medyo may kaya-kaya, Mount Carmel o kaya <laughs> Green City.
Ano ba yun?
Ay, buhay. Bango, oh. Ang sarap to, bebe, oh. Oh, may ano pa.
Ano?
Kimchi nest.
Gusto mong kimchi?
Oh. Ha?
Masarap, original, original kimchi.
Ay.
Oo.
Original.
Yes.
Magkano po?
Korea.
Yes.
Ay, ito na lang.
Talagang gawa niya ito.
Opo.
Siya mismo ang nag...
Opo,
Yes, I made, yes, all kimbap kimchi.
siya.
Dito po, magkano?
90 lang.
Another market, 140 sale. I am 90.
Kimchi ate.
Only big bargain.
Ikaw.
Why I made?
House business in the Philippines.
Gusto mo tikman, kuya? Ayan, tikman. Para ma-satisfied ka.
1 year.
O, tikman mo daw.
1 year.
Mahilig ka ba sa kimchi?
Oo naman.
Yes.
Para ma-satisfied ka sa lasa.
Yes, you, yes. Bagong kimchi,
Oh, you see? Service. Very good service, ha?
10 310. Then may 10 ka, 10
Thank you po.
Bebe, ikaw na muna.
pesos.
You try. Uy, sweet naman. <laughs>
Para ma-satisfied ka sa lasa.
Well, 10 po.
Ito, 10. Ah, bigyan mo ako 10.
Good, ha?
Kuya.
Thank you po.
Okay. Thank you.
Much better. Longer.
Yeah. 3 days.
The best.
Thank you po.
감사합니다.
Para na tayong mag-Korean food ah.
Oo.
<laughs>
Gawa mismo ng Koreano.
Kahapon nasa China tayo, nasa Korea na naman tayo ngayon.
Oo. Ito ba yung malalaking kikiam na gusto ko? Ito yung kikiam na gusto ko, bebe. Malalaki.
Kasi hindi ko rin talaga sumali sa mga pag-aaral ng beauty pageant dahil sa pogi ko.
Na.
Hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko.
Shanghai Kikiam.
Pero may ilan na nagsasabi na pang beauty queen daw ang aking ganda.
Di ba? No. Dalawa lang. Pwede na. Ha?
Dagdag panis din ang katawan ko at morena ang aking balat, Pinay beauty raw, sabi ng iba.
Dalawa. May squid ball nga yun, oh. The best, oh.
Hindi malayo ang team nila Gian
Yun yung malaki, oh.
Ito atang original, eh.
pero nagkaroon pa rin sila ng kasiyahan sa bahay ng kanilang coach.
Ito yata ang mas mahal, ah.
Hindi sana ako sasama pero pinilit ako ni Gian. Ang akala ko ay kakain lamang pero nang maglabas ng alak ay nagsabi na ito na uuwi na.
Special. Ma? Parang mas masarap to, no?
Nagpresenta si Gian na ihatid ako sa bahay at dahil medyo malayo ang bahay nito ay pumayag ako.
Shanghai lang ito, eh. Boss, magkano dito, oh?
Sa daanan ay inamin sa akin ni Gian na may gusto siya sa akin at nais niya na maging magkasintahan kaming dalawa.
42.
Nang panahon na yon ay crush ko na rin si Gian, Papa Dudut.
Dalawa.
Walang magawa na nangyari sa amin bago ako maghatid ni Gian sa bahay ay kami na. Ayaw kasi nito magkaroon ng boyfriend ng mga magulang ko. At gusto nila na samahan niya ako sa malalaking beauty pageant.
Parang masyadong maaga ata si Papa Dudut, ah.
Pero wala na silang magawa dahil wala na
Dapat yan, mga tanghali pa yan.
Thank you po.
No.
Ayaw din kasi ni Gian na sumasali ako sa mga pageant kasi iba raw ang tingin sa akin.
Maaga si Papa Dudut, eh. Hindi pa itong time para
Minsan na kasi
magmuni-muni sa Papa Dudut. Maganda after lunch. Ah, ito na yon. Nasaan kaya yung mga kapatid? Na Aitas. Saan kaya nakapwesto?
Try, try, try.
Tayo. Ay, tayo bebe. Pagsarado. <laughs> Uy. Gulayan. Ah, ito na pala yon. So, puro gulay din, bebe, ah. Oh, dami. Wow. Oh, bawang, oh. Bago. Shortage daw ng sibuyas, sabi ng DA. Parang hindi naman. Wala na eh. Wala sila eh. Oh. Tayo. So, eto na yung building na bago. Wow.
Laki, grabe. Ang laki nito. Sa taas yata kainan, bebe, no? Na, malamang. Kainan sa taas. Ikot lang namin kasi bihira, pag pupunta kami ng Pampang, bihira namin mapuntahan to. Ano kaya meron sa taas? Ay, hindi pa. Ah, parking. Ayan na yung mga sasakyan. Parking din. Pasya lang kayo. Sama lang kayo sa amin. Asan na kayo mga ano? Wala na, bebe.
Ito ba yung harapan?
Oo. Ito yun. Ito yun nga. May building na. Ito yung harapan.
Ito yung dating may ano,
Na.
Palagpay.
Nasaan na yun? Kawawa naman yung mga Aeta, ano?
Hindi, may place dati sila dyan. Dati sila
Oo. Wala, oh. Oo. Tony mo si Manong. Ayan, ayan.
Service. Service kayo.
Naku rin ako rin ang magtindang patutupos nito.
Ay, dati kita, yung paano ko sila baka. Kaya, dala kita, kaya na lang kami.
Palipat. Ah, lipat-lipat na po. Sige. Salamat po.
Oo. Lipat-lipat sila. Mga kalunos na yaman. Dapat binigyan naman sila ng lugar, ano? Kahit ano lang.
Free, no? Free yan.
Oh, tulong na sa kanila yun. Oh, dito yung, ay, langka lalaki, si Chichi. Ala. Utang tala pa. Nung no ka rin la. Ayun eh. Pero langka na hinog ang request ni Chichi din eh.
Ah.
Langkang hinog.
Ano, bili na tayo?
Abreno, laka.
Langka.
Ilan?
Magkano po yung kilo?
70 lang.
Dalawa po. Saan mo nakakabili ng hinog na langka?
Ayan.
Langalan nito.
100 ng kilo.
Wala pong mas hinog pa, wala na.
Wala. Hindi mo na maimay yung sobra. Sampo, sampo. Hindi mo na maimay yung sobra dulas. Hindi mo mahawakan.
Oo.
Yan. Maganda yan.
Sana po yung mga Aita ngayon, kuya. Mga Aita, sana. Katutubo, yung mga nagtitinda. Lipat-lipat daw ata eh.
Lipat-lipat lang, hindi naman pilmi ang pwesto na rin.
Dati doon sa harap, ano, tas lipat.
O, wala. Pinalis na. Pinalis na. Siyempre, pag umaga, istorbo rin. Istorbo sila, wala, wala.
Ah, wala silang pwesto. Ayan o, puso.
Kevin Charles,
Ah, dito may laing din. Papabili na pala si Mama Beth ng kalabasang malagkit to. Lagkitan.
Avon!
Saan ba ako bumili nun? May nakabundle na bawang. Ah, doon pa sa kanto. You know, dami mabibili rito. Motor ba o doon? Bok choy. Tumpo. Ito, dito na oh. Oh. Pero maganda, ayun. Papahatid na lang na naman tayo niyan. Na, papahatid na lang tayo. Wala na ba tayong bibilin?
Doble, 5 lang po.
Wala na tayong bibilin?
Ma, puto Calasiao, oh. Daming buro.
Ate, ate, bongka na matamis, oh.
Ha?
Kaya salbongkan.
<laughs> Ang bilis bilhin pero ang birap bitbitin.
Ako magbibitbit pa.
Lalaki ng kamatis. Ilang kilo bibilhin? Bawang. 20. Miss, may 20 kilos ka pa?
Nano?
Balat.
Meron!
Talip.
Pasuyo! 20 kilos? Pasuyo, ate! Ben! Ate, Ben! Lahat ng bawang ko, 20 kilos. 150.
150 rin eh.
Bakit?
150.
150 rin.
Kaya nga. Hindi, sa San Fernando, 150 din naman. Problema nito, magbubuhat. May makakatulong ba? Mas marami din palang bumibili ganitong oras, ano? Yung mga ano na yan, mga ano na. Oh. Oh.
Ay, di, repolyo dyan, oh. Pasahan kita.
Samahan muna natin sa paano bang ano natin, style. Iwan muna natin dito. Gata pa sana.
Ay, baka.
Ha? Hindi. O, doon na lang. 10. 0.03 na lang.
Hindi na hawa, ayun na.
Ikaw naman.
Ayun na po. <laughs>
Masyado ka namang
Sampo, te, sampo.
0.003.
150 times 20.
3,000. Wala na. Ayan pa pala. Ah. Ah.
20 lang ata, 20.
Yan.
Kapatid siya.
Oo, sa may parking tayo, brother eh.
Okay.
Kawawa naman daw yung mga nagtitinda.
Wala nang madaanan yung mga tao.
Oo.
Sabi nyo.
Galit si Kuya. Saan na ba yung aking kasama? Ayan. Saan ba yung parking? Dito na, no? Saan ba tayo pwedeng dumaan? Mas mabilis.
Ini tamo ngayon, kuya.
Ayan.
Mata mabilis tamo kini.
Oo.
Ay, puto, puto, puto!
Tawayan si Kalasyaw eh.
Oy, sisiw. Sili.
Mamaya, babalik na lang tayo.
Oy, sisiw. Ano mo yung tubig, Bap? Nakuha mo na yan.
<laughs> Grabe. Chaos pala rito. Chaos. <laughs> Grabe. Oo. Oh, 50 na lang ang tumpok. Maliit na galunggong. Dito pala kung medyo ano ka, makakachamba ka dito ah. Oh. Wow, longganisa. Ayan. Dito tayo sa ano, bumalik kami. Baka, no? Ito masarap oh. Bili pa kami ng sili. Di ko natanong kung magkano ang baka. Mahal sa Arayat. Natin, tanong lang natin. Kano po kilo ng baka?
430 po, 370 may buto.
370. May buto. Mas mura pa rin dito. Saan tayo napunta? Saan na yung...
Ano isda?
Oh. Yan, ikot-ikot tayo sa isda. Sabi ni Bebe, fresh pa daw yung utak niya sa Masinloc. <laughs> Wala kaming cooler.
Hindi, may isda rin.
Wala kaming cooler. Ayun, oh, dorado. Meron din pala dito. Oh. Salmon.
Pwede na, sir.
Sapsap, oh. Panalo yan.
Saan tayo bumili ng bawang?
Ilan po?
Hi. Magkano kaya?
Ay, puto, puto daro. Ay, pag alis nung nag-ano, balik din ulit dito. Fruit salad.
Ah, salad.
Wala na yung ano, no? Wala na yung konti.
Mamaya.
Na?
Ako po yung pinagbago.
Puro buro lang yung nabenta ko.
Na, ano?
Doon sa gulayan niya dito.
180 ang kilo, mga 5 kilo.
Gano'n ba ang dahil 5 kilo lang?
Jay, dyan na pa meron ba?
Jade, na ba na dito sa mo, Jade? Una mo na yun eh. Oras ka rin mo muna. Bilis mo, Jade. Wala na kuya, ito lang. Kalamansi lang.
Oo, yan lang.
Kalamansi ko. Ati ka tama mura. Kamatis, 20 lang isang kilo. <laughs> Isang kilo, 20 lang.
Totoo ba ito?
Opo, totoo ba yun?
Baka nagkamali lang, baka kulang ng zero ito. Hindi. Grabe.
Bumagsak din.
Kawawa. Hindi, mali ng mga nagtatanim, nagsabay-sabay naman.
Magkano?
20.
Kilo ng kamatis?
Oh, iyak naman yung mga ano niyan.
May kamatis na tayo.
Bili ka na. Magkano na lang yung tiklis niyan? Kung dito, 20. 'Di ba?
Pang ano, sinigang na.
Ayan, kuha ka na. Kahit 2 kilo.
Grabe, no?
Sa sili.
Ang dami nito kuya.
Talang dati.
Inaano mo to kuya?
Magkano sili?
Chili paste.
Bawang, wala kang bawang na balat?
Nakabili na. 20 kilos doon sa ano.
Ay, sayang.
Magkano po dito?
Magkano nakuha niyo kuya?
Magkano dito? 150.
150? Yeah.
Eh, doon, sa kanto.
150? Pwede na rin.
Pwede na. San Fernando, 150 din eh.
150 din.
Eh, kaysa magbabalat ka, abutin ka ng 1,000 taon. Di ba? Ang hirap pa magbalat. Di din effective yung binili namin na ano eh, machine eh.
Machine?
Oo. Yung sinasampal, hala.
Ah, 5 kilo nga dyan.
Oo. Matrabaho pa rin naman.
Ay, kamat mo tayo, paano? Kahit ano?
2 kilo lang po.
5 kilo lang.
Good morning.
Tama mo dyan, ah.
Meron na po.
Gusto mo yan, te?
Ah, bayad pambayad.
Talagang tinalang kayo na?
Talagang
Hindi, wala nga, hindi nga maganda eh.
Oo, 180.
Kaso kailangan ko na.
bilog dapat, masakit sa kamay.
Kaya nga, dapat bilog eh.
Kwadrado.
Wala, kailangan ko na mamaya.
Ito ibigay mo sa kanila, yung sa atin.
Tama yung kamatis, ha?
Laging nawawala ang walis.
Magkano, bebe?
1.8 times 5, 54 plus 36, 900.
Dinalan niya mo, ma.
Wow, tama.
Alagang 100.
940.
Ano? Si Sir, nandun
940, bebe. 940, 940 lang.
Oo, 180 yan mo.
Bebe, 940.
Ah? Ah, 9, 1, narinig ko sa'yo, 140 eh.
2 kilo.
Magkano sili?
180.
Thank you.
Yung bawang na makabalat.
Wawang makabat 160 dyan.
Alagang 50 mo.
Na? 50 ka nung larang yan.
Bali 940.
940. Yeah, yan siya. 940.
Meron tilapia magkano?
Bossing, parang lumobo yata masyado.
Na?
Lumobo. Bawang balat ka nga, cheese, 50. Boss.
Magsasara na, kaya mura na.
<laughs> Thank you.
Anong oras ba magsasara?
Mamaya pa kami siguro.
Alas 12.
Thank you, boss.
Thank you. Saan tayo dadaan dito?
Na? Baka madaanan natin dito yung mga ay, tas baka may langkang hinog. Oh, yung manggang ano, oh. Biyakin. Ha?
Oh, yan, magagandang mangga. Sausaw sa bagoong.
Nang.
Sausaw sa bagoong na may sili.
Diyan mango na to eh. Anong gusto mo yun?
Mango, mangga, mango.
Ito daw ang masarap eh.
Ibig sabihin, mahal sa Masinloc yung manggang nabili natin, ano? Eh dito, 100, 100 na nga lang, oh. Special lang yata yan.
Pwede na po.
Ito, mga ganito.
Ito, check ka na lang.
Ha?
Ayun, maasim pa rin yun o matamis na? Matamis na yan?
Malambot na. Pabulok na.
Ah. Bakit?
May nagtitinda. Dami, oh. Ang gusto kasi nila, ayan. Ayan, oh. Kumuha ka ng dalawa.
Ano po yung kalabasa? 14 kilo.
12 ang kilo. Dalawang yung kulay dilaw na.
Dalawang buo.
Opo, dalawang buo.
Bigyan mo daw.
Ano dito, boss?
Yung malaki sa ilalim. Yan, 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 yan. Dalawang kasunod. Mga tansya ko dyan. 8 kilos.
Kumbaga, 230, boss.
Ah, mura. 5.7. Wala na mas malaki. Palitan mo ng mas malaki yung ano.
Isa lang.
Yan. Yan, the best.
294.
294. Kaya mang bitbitin yan. Mas mabigat pa yata yan.
Sa'yo naman ba? Kunin mo mangga.
Okay na tayo. Dito tayo sa may likod dumaan. Hoping na makita yung mga Aetas, kaya lang wala.
Wala talaga sa saragay ni.
Saan kaya sila? Minsan kasi may mga tinitinda yan ng mga kakaiba. Kawawa naman. Dito tayo sa likod, dumaan. So, ayan mga ka-farmer, di na tayo nakaikot gaano dahil tanghali na rin naman. So, gusto ko sanang bumili ng baka, kaya lang wala tayong cooler. Marami pa po kami dadaanan dahil bibili pa kami ng speaker at tawag dito, yung stool para doon sa ating maliit na tinatayong stage para sa ating live music sa kainan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Yan po ang Pampang. Sayang hindi natin nakita yung mga kapatid na Aetas.